Idol, meron tayo ditong Nmax V2. Ayan. Pagbukas mo, check engine. Tapos hindi na mapaandar. Okay. Tingnan natin kung anong problema mga idol. Okay. Basahin natin siya kung anong problema niya. Okay. Basahin natin. Okay, automatic search engine. Ba, di mabasa. Okay mga idol, tignan natin kung anong fault code niya. Ayun. From the, uy, putang ina. The normal signal cannot be obtained from the crankshaft position sensor. CKP. <laughs> Check natin yan, pre.
Crank.
Okay mga idol, dito tayo mag-focus kasi CKP yung lumabas doon sa diagnostic natin. Ayan nga mga idol. Ayan. Sunog yung high tension niya dito sa socket. Nung sa papuntang galing CKP papuntang computer box. Kaya yun yung lumabas sa diagnostic natin. Hindi ma-identify yung crankshaft position sensor niya. Ito ang gagawa natin ng paraan mga idol. Pag mga gantong Nmax, medyo mahirap hanapin yung pagka nag-check engine, medyo mahirap yung hanapin pagka walang diagnostic tools. Pero meron naman mga mekaniko na nakahahanap nila yun, nakakapakapa nila. Depende naman sa pagto-troubleshoot niyan eh. Pagka ganyan, kung sanay ka mag-troubleshoot na gamit ang tester at test light, di ba? Ito naman ay para lang mapadali yung trabaho mo. Mabilis mo mahanap yung sira. Kaya rin naman ako namili niyan para mabilis din yung pagtatrabaho ko. Ayusin natin yon, tapos tignan natin kung mawawala na yung fault code niya. Mga idol, ganito yung ginawa natin. Bali, hininang na natin siya para tumibay. Kasi kaya yan nasusunog dahil sa sakit pagka nag-spark siya, lalo na pag maluwag na yung sakit. Pero itong dalawa, hindi ko na siguro muna gagalawin kasi hindi naman sunog. Yung isa lang ang nasunog. Bali, ang gagawin ko dito sa kabila, lilinisin ko tapos ipapaling ko para yung kapit nung sakit niya sumikip. Kaya yan nasusunog dahil sa spark pag maluwag na. Uminit kasi yan pagka nag-spark spark yan.
Idol, nagawa na natin doon. Naayos natin. Tignan natin kung mag-okay na. Ayan yung diagnostic natin. Tignan natin. Up. Yan. Check engine siya. Yan. Check engine siya pero umandar na siya. Buburahin na lang natin yung check engine niya. Okay. Tayo muna tayo. Tapos, bukas. Yan. Delete na lang natin yan. Punta tayo dito. Diagnostic. Hanapin natin si Yamaha. Ayan. Tapos, automatic search na lang natin. Engine. Okay. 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 Punta tayo kay fault code. Read fault code muna tayo. Current fault code. Ayan na, no trouble code na siya mga idol. Sabihin, okay na. Yun lang talaga naging problema niya kaya hindi siya umaandar. Punta tayo kay history. Oops. Ayan yung mga una niyang naging fault code. Tayo dyan. Okay mga idol, nabura na natin yung error niya. Kaya wala na siyang check engine. Tapos pag in-start mo, okay na. Ayan. Okay na mga idol. Sa mga magpa-home service, message nyo ako sa page tapos subscribe kayo sa channel ko. Maraming salamat mga idol.